Ito sa tower. Itong daang ito ay galing Kindabulin. Paakyat dito sa Payongpong. Ayan. Ito yung daan dito sa tower. Ayan. Kasi hindi alam ng tauhan ko. Bibidyo ko para kahit hindi ako kasama ay makakapunta sila dito. Yan, dire-diretso lang itong daang ito. Hanggang dyan sa may bakod dyan, ha. Kulungan ata yan ng kambing. Tapos pagdating doon sa kulungan ng kambing, liliko. Ayan. Patayin ko muna itong video ko. Ayan, dire-diretso lang dito sa gubat na ito. Pwede rin doon sa baba-baba na yun ng kaunti ang daan. Dito lang ako dumaan kasi hindi maputik. Ha. Ayan. Dire-diretso lang ito hanggang doon. Sa dulo doon. Hindi dyan pwedeng lumiko pa riyan. Dito lang. Diretso. Yan. Diretso itong daang ito. Pagdating dito, may daan dyan, oh. Hindi ka dyan pupunta. Basta dito, diretso ka lang. Yan. Ayan na yung bakod. Ito na yung bakod na ano, pagsamba mo rito sa iba-ibabaw. Ayan, may bakod, oh. Hindi ko alam kung ano nakakulong dito. Yan. Ito may gate dito, oh. Ayan, oh. Papasok dito ay. Yung mga kambing yata yan. Pagod. Ito may gate dito. Diretso lang. Ayan. Diretso dito, huwag kang mapasok dyan. Ayan, may daan dito na likuan. Teka. Pa, dito ang daan natin. Dini. Yan, dito. Dito ang daan. Pagdating dito, dire-diretso lang. Yan, diretso. Huwag na daan sa kabila. Dito ka naliliko sa daang ari. Diretso ito dyan sa may ibabaw dyan. Huwag ka maliko pataas. Dito lang, diretso lang yan daan yan. Ayan, dalawa yan, oh. Dito tayo sa baba. Yan, dito tayo daan. Ayan, oh. Dito pa rin sa baba ang daan. Ari. Medyo maputik ang daan dito ngayon. Kasi umulan. Ayan, dito. Dire-diretso lang ito. Daang ito. Ayan.
Doon ang daan sa punta sa kahoy na yun. Yan, yung kahoy na yan ang puntahan. Diyan napunta. May daan din eh, sa kabilang ari. Kapag ganoon, hindi dyan. Dito ang punta sa kahoy na yan. So, dadaan sa daang ito. Kasama ko ang aking aso. Hindi ako naiwanan yan. Dito tayo maliko. Yan. Dire-diretso yan. Ganun sa ibabaw. Dito, pagdating mo dito sa lugar na ito, ito may mahoganing malaki oh. Ay, Gmelina. Diretso lang yan daang ari. Dire-diretso na, wag ka maliko dito sa daang ito. Wala kang likuan yung malaking daan yan, papaganoon. Ito. Dire-diretso yan hanggang sa ibabaw. Tapos pagkadating mo dyan sa kaibabawan, may makikita ka dyan kamutihan at ano pa nga yun, may mga tanim na saging. Tapos may kubo doon sa unahan, diretso lang yun. Yan. Isa pa rito sa baba. Isa rito sa taas. Ayan, ito may mga ano buli dito. Ito yung palatandaan. Dito ka sa taas, padaan. Daang ito. May kahoy dito, ang Gmelina. Isang daan, oh, sapa. Yan, video natin dito. Baka maligaw sila. Ito, may Gmelina dito mataas. Dito tayo. Paahon tayo dito. Yan, dire-diretso ito. May daan din eh. May daan din din eh. Pero dito pa rin sa pataas. Ito ang daan. Ayan, pag nakita mo itong kahoy na ito. Yan. Dito din ang daan. Diretso yan. Kamutihan dati. Oh, kay Louie itong sagingan. Ayan oh. Ay, mga kamuti pa oh. Ay, saging oh. Ayan. Dito ang daan, dire-diretso pa. Ayan, dati itong kamutihan. Taklob na ng damo ang kamuti. Medyo dayag na rito oh. Yan. Dayag na rito ang daan. Yun lang. Nasa unahan doon na sobrang ahon. Pero pagod pa rin. Ayan. Ang unahan nito ay yung bahay dyan ni Louie. Ayan. Ito na yung bahay ni Louie. Tapos, diretso dyan ang daan. Paibabaw na yan. Diyan sa may manggang yan. Pahinga muna tayo dito. Yan. Pahinga. Dito. Ayan. Diyan ang diretso ng daan oh. Diyan sa manggang yan. Dire-diretso paahon pa rin yan. Dito tayo madiretso.
Paahon yan dito. Yan dito sa paparito. Diyan, diretso pa yan ang daan dyan. Baka kayo ay maano, talagang medyo masukal ang daan dito, oh. Dire-diretso yan. Ito ang daan, oh. Medyo madumi. Madamo. Baka kayo maligaw dito. Baka akalain nyo walang daan. Ayan. May daan pa rin. Itong video ito ay ibibigay ko doon sa aking ano ay training para sa paggawa ng ganito. Gawa ng para hindi ako mag-inahon. Ayan. Para hindi siya naliligaw dito pagpunta. Kasi kung lagi akong kasama, hirap akong umahon. Hindi pa ako gaano recover doon sa aking ano ay pagkakaaksidente. Ayan. Ito. Sa daan. Medyo madamo. Hindi mo akalain na daan siya. Ayan. Alinisan laan. Ayan. Dito naman sa unahan, malinis na, oh. Ayan. May tapahan na dito. Kaduming. Ayan. Doon, diretso. Dito yung daan, oh. Meron dito kasi linang, may daan din din eh. Pero dito papasok sa lugar na ito, ayan, oh. May tibig dito sa taas. Ayan, dito ang daan. Papasok. Hiting tangay, oh. Nabubuang. Ayan. Diretso lang dito. Malapit na. Pagdating dito, sa tapahan na ari dinaanan ko, malapit na. Ilang hakbang na lang. Yun na. Yan, dito masukal kasi nga, ano, bumagyo. Yan. Hindi gaanong halata ang daan. Yan, dini. Ito. Kasi paghahakutin ko ng buhangin yung ano ay isa kong tauhan. Paparito at ito ay papapalitan ko ng bubong. Yung aking ko dito, pinakang tower-tower. Yan, dini. Medyo masukal, oh. Dito tayo masuot. Yan. Patatabasan ko na lang sa tauhan ko pagparini para Makadaan ng kabayo ng husto. Kasi paghahakutin ko ng buhangin eh. Pagagawan ko kasi ito ng kubo para yung mga gamit ay ano, safe. Ayan. Ito na. May daan din din eh, oh. Pero dito yun, natatanaw na yung tower ko. Ito na. Natatanaw na. Na ito na ako. Nakarating din. Nakarating din ako sa tower. Biruin mo ito eh. Pinakamataas na bundok dito sa lugar na ari. O ayan. Ito na yung tower ko. Ito yung bagting niya oh. Yan. Ayan yung tower oh. Sobrang taas pa niyan. Mataas pa rin sa nyug. Ayan. Ito. Pag-ahon din eh. Pai-spray ko ulit itong mga kahoy na ito. Para ano siya, hindi lumaki. Ayan, oh, may internet naman. Naku, ito madaan. Ito oh. Mga solar yan oh. Solar panel. Yan. Papaayos ko pa nga ito oh. Ito yung nasabi ko sa inyo, papaayos ko oh. Sama ng paggagawa. Papaayos.